Good morning. Buenos dias, amigos y amigas, buenos dias, damas y caballeros. Okay, muli nandito tayo para magbigay ng ating pananaw sa mga nangyayari. Bagamat medyo tumigil tayo ng ilang araw. <laughs> Okay, kasi yan, nagmuni-muni, iniisip yung mga nangyayari sa ating bansa, etc., etc. Okay, balik tayo doon sa topic natin. Ano? Sa palagay ko, hanggang ngayon, 10 days ago, dahil May 22 na, tapos yung election ay May 12. Marami pa rin ang hindi naka-move on, ano? Marami yung masaya, marami din yung mga hindi naka-move on. Marami yung mga malungkot dahil yung expectation nila na mananalo o halimbawa sa party list mananalo, then hindi nangyari. Eh, ganun lang ang election naman eh. Siyempre, kung ano ang gusto ng tao, yun ang masunod. Pagkatapos, we have to respect the will of the majority, <laughs> majority of the Filipino people. In fact, sa akin na pananaw, talagang ano, accepted ko yung result. We are happy with it kasi the people spoke up. But at the same time, nalulungkot din tayo dahil na may mga, sa nakikita ko, may mga hindi magandang senaryo na possible na mangyayari. Hopefully, hindi mangyayari ito. Hopefully, ang mangyayari ay yung nakakabuti o makakabuti sa bansa natin, ano? Okay. Ano yung isang nakikita natin? Ang isang nakikita natin ay siguro at this by this coming new Senate composition, talagang mahihirapan dyan ang president dahil yung impeachment, Parang idinelay niya yon dahil sinasabi niya na marami yung mga pro-Duterte senators na maging impeachment judges. Okay, kaya iniisip niya na siguro after the election, din mawawala yung mga Duterte senators. Ngunit kabaliktaran ang nangyari dahil mas dumami yung mga pro-Duterte senators. In fact, nagtataka lang tayo, ano? Para bang kwan, proud na proud ito na kung titignan natin, ito ay personal opinion lang natin, ano? Hindi na senator ng Pilipinas, kundi para sa akin, sila ay senators ng mga Duterte. Okay. Yan, pagkatapos, siyempre, mayroon tayong question about sa China, sa West Philippine Sea, etc., etc., mga POGO, with regard dyan sa impeachment case against the Vice President. So, ang nakikita natin talagang mas na-widen o lumakas yung pwersa ng mga Duterte. So, ganun talaga. Yun ang gusto ng mga tao. So, we have to accept it. Although, may mga nakakausap akong mga ordinaryong mamamayan. Okay, nakikipagkwentuhan tayo. Sa totoo lang, nakakalungkot na. Kwan, talagang hindi na nila ma-identify yung mga tamang news at saka fake news. Ganun na lang, sa wala. Okay, kung ano yung nabasa na lang, ganon, ano. Pagkatapos yung, halimbawa, yung mga ICC, question about ICC, impeachment, etc., etc. Talagang kwan sila eh. Talagang may idea sila, but then it's too little. Eh, sabi nga nila, yung little knowledge is dangerous kasi hindi nila alam yung talagang what is going on. So, nakakalungkot bilang isang Pilipino. Kaya ang advocacy natin, talagang tuloy-tuloy yung kwan, voters education. Eh, dapat tayong mga Pilipino, alam talaga natin yung mga nangyayari, ano, yung actual na nangyayari sa bansa natin. Because that is for the good of the country.
Ngayon, kung ganito na lang, nagkawatak-watak tayo, so, medyo malabo yung mga investment, malabo yung mga blessings na pupunta sa bansa natin. Okay, kaya yon nakakalungkot. Hindi lang ako nalulungkot doon sa result ng kuwan natin, result ng midterm election. But then yung situation ng mga tao, okay? Tayo talaga, since high school pa tayo, talagang anti-Marcos na tayo. Okay? Pagkatapos ngayon, nakabalik yung mga Marcos, then naging presidente yung isa, yung si anak ni the late Ferdinand E. Marcos. So, ang panalang naman natin ay wala na yung idealism, ano, yung medyo bawas-bawasan na natin. Para sa akin, the best move at this point in time ay dapat kung sino yung nakaupo, we have to support him or her, ano? Kaya ganyan dapat ang mga Pilipino. Ito, gusto kong ulitin ng ulitin, kung sino yung nakaupo, then suporta natin. Ngayon, kung nakikita natin na yung nakaupo ay medyo maraming mga ginagawang bagay na hindi maganda sa bansa, so i-impeach sila. Okay? O kaya the best, comes election, wag na natin silang iboboto. Ganon lang naman. Ngunit, yun nga, pangbubudol-budol, yung propaganda, et cetera, et cetera. So, naniniwala tayo, talagang, kwan, ano, hindi natin maabot yung sitwasyon ng mga progresibong bansa. Ngunit, gan naman, ulitin ko nga, kung sino yung gusto ng mga mamamayang Pilipino, so we have to respect them. Ngunit tayo naman, come sa election, dapat naman na isipin natin yung talagang nakakatulong. Okay, so imagine, ina-accept na sila ay senator ng mga Duterte, yet gusto-gusto natin, sigaw na sigaw natin. Yung isa, ayaw sa West Philippine Sea, eh, na yan, kini-question. Yet, binoboto natin, ano. Okay, sana after many, many years, wala na kami dito.
At last, ang mindset ng mga Pilipino ay magbago at ma-improve, ano, hindi sa ngayon. Okay, so muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.